Kamusta? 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 Ako si Vinmotour at mahilig akong mag-explore gamit ang aking motor. Malaya sa ingay, malapit sa kalikasan. Ngayong araw, dadalhin ko kayo sa isang tahimik pero napakagandang lugar. Sa lugar ng Alilem, Ilocos Sur. Dito sa gitna ng kagubatan at kabundukan, magsiset up tayo ng camping, magpahinga at mararamdaman ang totoong kalayaan. Simpleng buhay, malamig na simoy ng hangin at tunog ng kalikasan.
Welcome sa panibagong yugto ng ating motocamping mga kaibigan. O, andito tayo sa boundary ng La Union at Ilocos Sur. Tayo pupunta sa kanan at doon tayo maghahanap ng uh, raw spot na ating pagpupistuhan. Kasama natin si Elimotour. Baybayin natin ang kalsadang ito papunta sa Alilem. Kasi hindi tayo pamilyar sa lugar na to. Andito pa lang tayo sa baba pero ramdam natin yung lamig sa parte na to. Malapit na tayo sa Alilem. Sakto na makapagpwesto tayo doon. Pero ano siya, nakasimento. Kaya di ganong hirap ang mga motor namin. Taas din. Medyo nagdidilim na yung ano natin, yung dadaanan natin. Kasi late na tayo nakarating dito.
Magandang gabi mga kaibigan, at narito na tayo sa Alilem, Ali, Alilem. At nakahanap na rin tayo ng spot. Ah, nasa gitna tayo ng mga damo. Kasi wala tayong mahanap na mag, uh, pwedeng pag-istihan sana natin na mas, mas okay at mas maganda. Wala tayong mahanap na ganun. So napag
Desisyon na namin, dito kami sa gitna ng mga damo. At diskartehan na lang namin kung paano kami, paano kami magkabit ng hammock namin para pagtulugan. Oh. Dahil uh, wala tayong uh, matalian na puno, so didiskarte tayo. Ayan, diskarte tayo ngayon. Dito. Ganyan. At gawin natin to para hindi na hindi matumba yung motor natin. Saka natin itatali sa damo na mas matibay. Susubukan natin yung ginawa nating kalokohan. <laughs> Kung matibay ba. Ayan, gumagalaw naman kahit pa paano. Eh, ito lang pala. Ito lang pala ito. At nakaluto na nga tayo. Kakain na tayo.
Ayan. Plate yan. At ito yung sa atin. Pareho kami ni kuya ko.
Pray muna tayo. Thank you Lord sa pagkain, thank you sa lahat, thank you sa kabutihan, thank you sa pag-iingat. Patawad sa aming mga pagkasala at manguna kayo sa aming buhay. Ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat>
Let's eat. Dapat may ano tayo. Kahit kamatis lang.
Ang ulam natin ay spam na pinainit lang namin sa kanin dahil walang dalang mantika. Bukas na may sardinas ang ulam natin. Sarap.
Uy. Nangangamoy.
Sunog sa ilalim niyan.
Ito sakto lang.
Eh, ano mo to? Diyan. Alam ko na. Yung pag nagkuha ng kanin, takpan.
Dapat may bagoong din sa ano.
Kailangan yan. May takip ka pa. Ano?
Sa meron ito.
Ano? Ganyan na.
Hmm.
Siya nga pala mga kaibigan. Si Melvin ay monetize na. Thank you sa inyong panonood sa video niya. Sana ay suportahan nyo pa rin siya sa mga susunod pa niyang videos. Lalo na sa adventure namin bukas. Abangan nyo yun sa next na episode niya.
First time na ano, mag-upload ng adventure.
Adventure ride. Yung Takadang. Pero hindi tayo didiretso sa Takadang. Hindi tayo papasok doon dahil may bayad doon eh, sa tourism. Bali dadaan lang tayo, backdoor lang tayo. At masaya yun mga kaibigan. Abangan nyo sa susunod niyang upload after nitong camping na ito. Di ba na-monetize ka na?
Hmm.
Anong feeling nang na-monetize?
<laughs> Parang ano,
Walang kahirap-hirap eh. Ilang buwan ka ba? Anong buwan ka nag-start?
November yata yun.
November, December, January, February, March, April, May. Hindi, mga ano, October yata. Nag-camping tayo New Zealand ng San Rafael. Yun yung una, di ba? October yun eh.
So within seven months, dahil sa panonood ninyo sa mga camping ni Vinmotour, na-reach niya yung four thousand watts hours tapos na-monetize siya.
Hmm.
Galing. Samantalang ako dati, two years bago ko na-monetize. Lalo si Elms Motor, saglit lang. Naka three thousand plus na siyang na watch hours eh. Subscribers na lang ang kulang. Mabilis lang sa kanila kasi nasama sila sa amin kasi.
May taga-hatak.
Di kagaya nung kami noon eh, nangangapa pa.
Masarap pa rin kahit ano. Kahit mabilisan lang eh. Spam. Anong brand ng spam to? I mean, anong brand ng
Hindi ito spam. Galing ibang bansa ito. Binigay lang sa akin. Ayan. Parang ano ano ito? Ham. Ham pala ano. Lechon meat.
Magandang umaga mga kaibigan. Uh, mula dito sa Alilem ay uh, ah, panibagong pag-asa at uh, umaga na naman. At uh, nakapag-prepare na tayo ng pagkain natin. Then kain na tayo.
Ay, dual screen ka pala kaya mabilis malobat.
Ligpit na natin yung tarp natin para mamaya konti pagtapos nating magligpit, uh, alis na tayo. Mga kaibigan, maraming maraming salamat sa iyong panunood at abangan niyo ako sa aking adventure ride sa Takadang.